Ang bidyong ito ay itinag naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Rona Reyes at mula naman ito sa isang babaeng TikTok user. Nakuha isang gabi habang siya ay nag-iisa sa kanilang tahanan at may mangyari na talaga namang nakapangingilabot.
I'm so scared. It's currently one in the morning. My boyfriend is at work. I just heard keys open. There ain't nobody here, y'all. Nobody here. Oh my God. My boyfriend is at work. I'm thinking he might have come home early. He don't supposed to get off till the morning. After a good, maybe like five minutes, I don't hear him moving no more. So I'm like, damn, is he gonna come in the room? Like, you know, like <laughs> me and the baby in the room. I know he didn't see the baby. I heard that shit clear as day. And there's nobody here but me and my son. Oh my God. What the f- Oh my God. Oh my God. I'm not gonna let you in. What the f is that?
Nagumpisa niyang mai-record ang mga boses at malalakas na pagkalampag mula sa kanyang pintuan. Pero ang mas nagpakilabot sa kanya nung mga sandaling ito ay nang makita niya ang isang maitim na kamay na humawak sa pintuang ito. Ayon sa mga nakapanood ng bidyong ito, ay posibleng sa di umanong mimic ang nakuhanan ng babae nung araw na ito. Ang mga mimic o mas kilala sa tawag na doppelganger ay isang uri ng entity na may kakayahan di umanong gayahin ang boses at itsura ng isang tao. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. May isang babae na nagngangalang Luz, ang mahilig magpinta ng iba't ibang mga larawan at isa nga sa kanyang mga likha ay idinisplay niya sa kanilang tahanan. Pero nitong nakaraan lang ay nagumpisa nilang mapansin na may kakaiba sa painting na ito at isang araw nga ay nagawa nila itong makuhanan sa kanilang kamera.
Mira, te digo que algo se mueve en el cuadro. Fíjate bien, quédatele viendo.
¿Ya viste?
Ay, no mames, no mames, güey. Sí, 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 sí.
Mula sa videong ito ay makikita mula sa painting ang paglitaw ng isang puting imahe na makikita natin na gumagalaw-galaw na para bang may buhay ang nasabing painting. Matapos na kumalat ang videong ito, bagamat marami sa mga viewers ang naniniwala na may kakaiba sa painting na ito, ay may ilang nagsasabi na posibleng sinag lang ito ng liwanag na tumatama sa plastic o sa salamin na cover ng painting. Dahil dyan ay muling nagbahagi ng panibagong video si Luz para patunayan na wala namang cover ang painting.
Un nuevo video enseñándoles el cuadro de frente. Es pintura mate, no se refleja. Ay, güey, no mames.
Habang kinukuhanan ni Luz ang painting, ay bigla na lang itong gumalaw at nawala sa posisyon ng pagkakasabit nito mula sa kanilang dingding. Matapos nito ay muling nagbahagi si Luz ng panibagong video kung saan ay muli niyang sinubukan na kuhanan ang misteryosong painting. Mula sa videong ito ay muling nakuhanan ni Luz ang isang puting imahe na gumagalaw sa loob ng painting at ang ilan sa kanyang mga viewers ay nagsasabing tila mukha di umano ito ng isang babae na sumisilip mula sa painting. Ayon kay Luz ay ipininta niya ito noong nakaraang pandemya at mahalaga ito para sa kanya. Kung kaya naman wala di umano siyang planong ibenta o itapon ang painting na ito. Pero totoo nga kaya ang kanyang mga nakuhanan? Posible kaya na may isang espiritu na nagagawang makasilip mula sa painting na ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang ghost hunters na si Casey at Tanner ng YouTube channel na Mindseed T V ay kinontak ng isa sa kanilang mga viewers para paimbestigahan ang lumang bahay na ipinamana sa kanya ng kanyang yumaong lolo. Dahil matapos niya di umanong lumipat sa bahay na ito, ay nagumpisa na ang mga pagpaparamdam na animoy may kung anong presensya na hindi gusto na naroon siya. At sinubukan nga na mag-imbestiga ni na Casey at Tanner para mangalap ng mga patunay na ang bahay na ito ay posibleng haunted.
Yeah, if you get anything on there, just let me know and I'll, I'll jump to your uh, laptop. Oh, dude. Scared the shit out of me. I'll jump to your uh, laptop. Oh, dude. You scared the shit out of me. Did you hear the piano for just a second?
I was zoned in on
I thought I heard like, what?
energy.
There's energy out here?
You feel our energy? It's good or bad energy? Total. It's not clear enough. Are you an evil entity?
Oh, it's definitely picking up a reading here.
Sa pagpasok pa lang nina Casey sa loob ng bahay, ay nahagip na agad ng espesyal na kamera na dala nila ang isang figura na naroon sa tabi ng piano. Maya-maya pa ay narinig na nila ang pagtunog ng piano. Pero nang magtungo na sila para i-check ito, bagamat wala naman silang nakikitang kahit na ano, ay may nasasagap na enerhiya ang device na dala nila. Matapos nito ay sinubukan naman nina Casey at Tanner na magsagawa ng Ouija board session.
Is this Grandpa Jack?
It's moving.
I got two fingers on, I'm barely touching. I think it's going to no. That's what it's looking like.
Yeah.
Yeah, it looks like it's going past the letter.
I'm moving. Oh, fuck.
What happened?
I took my hand off it.
What happened?
I took my hand off it.
We both know that it's not good to take your hands off the planchette when you're in the middle of having communication. People say that that could release things out into the physical world. It can be disturbing to whoever you're communicating with. It can upset them. Do you no longer want to communicate with us? Bro, you know what? Let's just end this.
Yeah.
Yeah, I wanna, I wanna see what's going on. That's the second time I heard that. That was clear as day.
Is that you playing the piano? I don't see any more of the keys pushed down. If that was you, can you do it again? Come on, we're here now. We've got the cameras on you. And, uh, go ahead, make a sound.
Fuck it, I'll do it.
Yeah. Can you give us a little sound?
Fuck, dude.
Habang sina Casey at Tanner ay nagsasagawa ng Ouija board session, muli nilang narinig ang pagtunog ng piano. At ang mas matindi pa dito ay aksidenteng naalis ni Tanner ang kanyang mga daliri sa planchette ng Ouija board at alam nila na hindi ito maganda. Sinubukan nilang puntahan muli ang piano at humiling na muling gumawa ng ingay ang kung anumang naroon. At dito na nga sila nakarinig ng mga malalakas na pagkalampag na halos mayanig na ang buong bahay.
Fuck, dude.
Dito na nila tinapos ang kanilang investigasyon, pero habang ini-edit na nila ang bidyong ito, ay may napansin silang kakaiba mula sa bahaging ito.
Nothing going on in there.
Oh, this room's kinda crazy.
Dining room, old picture of Grandpa.
Yeah?
Old painting.
Nahagip ng kanilang kamera mula sa bintanang ito ng bahay ang isang puting imahe na animoy isang tao na may puting kasuotan na hindi naman nila nakikita ng mga oras na ito. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni na Casey at Tanner ay mga patunay na totoong haunted ang lumang bahay na ito. Isa nga kayang multo ang nakuhanan nila sa bintanang ito. Kayo, ano sa palagay nyo? Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating.
May isang real estate agent sa Mexico ang nagbahagi ng isang video sa kanyang TikTok account kung saan plano niya lang sanang maglabas ng kanyang sentimiento tungkol sa isang bahay na walang tumatagal sa hindi niya malaman na dahilan. Ayon sa kanyang kwento ay hindi nagtatagal ang mga tumitira dito at hindi na tinatapos ang kanilang mga kontrata, kung kaya naman nagtataka na siya kung ano nga ba talaga ang meron sa bahay na ito. Pero mukhang nakuha niya sa araw na ito ang sagot sa kanyang mga katanungan.
Esta casa se ha limpiado muchísimas veces porque la gente no dura rentando. Rompe el contrato por una u otra cosa y tuvimos que venirla a limpiar el día de hoy porque ya mañana se van a mover. Esta casa se ha limpiado muchísimas veces porque rompe el contrato la gente. Ay, no mames. Ya es noche. Estoy sola. Chingados estoy. No hay nada. Esta pinche casa la han rentado un chingo de veces. Y no sé por qué rompe el contrato la gente. Ay, no. Déjenme regresar, sí, porque ya me dio, me dio cosa esa pinche puerta. Ya las muchachas me están esperando allá afuera. Miren, allá me da cosa. Tengo que prender la luz. Ahorita voy a ir a prender la luz para seguir grabando. ¿Te imaginas? Para que la gente rompa el contrato acá, es porque de plano no aguantan a vivir aquí. Y ahorita les voy a enseñar la demás. Vivir aquí. Y ahorita les voy a enseñar la demás. Vivir aquí. Y ahorita les voy a enseñar la demás. Lo demás para allá. Déjenme prender la luz. ¿Dónde está la luz acá? Chingada madre. Ahí está. Ok. Ahorita les voy a enseñar. Esta es una recámara. Se está poniendo, se está poniendo ahorita tenso. Entonces, el señor dice que ya van varias familias que rompen el contrato.
Nagumpisa niyang makuhanan ang misteryosong paggalaw ng pintuang ito, pati ang mga kakaibang tunog at mga boses na hindi niya naririnig ng mga oras na ito.
Nunca me ha dicho el realtor qué es lo que realmente ha pasado, pero sí la hemos limpiado varias veces porque no dura la gente. Y eso sí, la verdad es algo extraño, que no dure nadie. Yo no sé si tú has vivido en una casa así, donde te hayas tenido que haber salido por algo o roto el contrato. Ahorita les voy a enseñar qué es eso que se escucha. ¡Ey! ¿Andan acá? No mames. Espérenme. Iba a dejar grabando, pero la neta ya me está dando cosa. Se escucha el ruido para acá. No sé qué sea. Escuché mucho ruido. Yo creo que me voy a tener que, que ir. No sé, tengo que ir a apagar la luz de ella porque se está poniendo ya. Ay, no, no, no. Creo que voy a regresar mañana mejor. Ya me voy a la chinga. Esa pinche luz, la de acá la tengo que apagar.
Muli niyang nai-record ang mga kakaibang tunog na tila ba may iba pang naroon bukod sa kanya. Yun ay kahit nag-iisa lamang siya nung mga oras na ito. Pero napansin mo ba ang hindi niya nakita sa bahaging ito? Narito muli ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti.
Se escucha el ruido para acá. No sé qué es. Escuché mucho ruido. Yo creo que me voy a tener que...
Mula sa loob ng kwartong ito, bagamat hindi ito ganun kadali makita, ay mayroong isang itim na figura na may umiilaw na mga mata ang sumilip sa kanya at agad ding nagtago. Ayon sa kanya ay may mga kwento na siyang naririnig mula sa mga dating tumira sa bahay na ito na meron nga daw nagpaparamdam dito, pero noong una ay hindi naman siya naniniwala hanggang sa maging siya ay maging saksi na rin dito. Pero totoo nga kaya ang mga nakuhanan niya sa bidyong ito? Haunted nga kaya ang apartment na ito? Isa nga kayang multo ang nahagip ng kanyang kamera? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Patrick Rafael. Ayon sa kanya ay mula ang bidyong ito sa kanyang asawa na nanunuluyan sa isang bahay sa Japan. Nang bigla na lang isang gabi ay may nahagip na kakaiba ang C C T V ng bahay. Mula sa C C T V footage na ito ay makikita ang pagdaan ng isang imahe ng animoy isang tao na nakasakay sa isang bisikleta. Pero ang nakapagtataka dito ay mapapansin natin na halos transparent ang imaheng ito at wala itong anino. Hindi na bago sa atin ang mga kakaiba at mga nakakatakot na videos mula sa Japan. Pero posible nga kaya na isang multo ang nakuhanan sa C C T V footage na ito. Kayo ba? Ano sa tingin nyo ang isang ito? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman ito kay Instagram user Spencer Lucky. Si Spencer ay kilala na gumagawa ng mga nakakatakot na clips at bagamat hindi totoo ang inyong mapapanood, ay sigurado pa rin ako na kikilabutan kayo rito. Habang kinukuhanan ni Spencer ang di umano'y misteryosong babae na nakapasok sa kanilang tahanan, ay makikita natin na lumingon ito sa kanya at nang muli niyang sinubukan na sumilip sa kwarto, ay nakita niya ito na mas malapit na sa kanya. Sinubukan niyang magtungo na lang sa ibang kwarto pero sa pagbukas niya ng pintuan ay muli niyang nakita ang babae pero hindi pa dyan nagtatapos.
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle P H, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scally, at Jomar Safe. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!